La la la. Ha?
Lucy, ang
<laughs> Tagal naman ng mga mga kajomi. Kasama. Ako'y mag-aano na lang. Mother Superior. Tayo may, may upload sa ating YouTube channel.
Right.
Tagal ko na hindi nakapag-upload. Ay, ayan guys, ang aking mga kasama. Pilgrimage.
Video.
Video.
Mga kapupong.
Mga kapopo daw. Mga kapopo. Huy, baka hindi nyo pa ako na na-follow sa Popo.
<laughs> Nasusubscribe. Yung mga kapupong.
Nagpopo na ako, guys. P M nyo lang ako sa Popo, guys. Ito yung place. Ah. Sure.
Asa na kaya Ate Pilis? Hindi ko makita kayo.
Una, sana si ate?
Oo nga, parang kasama na natin siya. Nasa number two.
Naay, nakasama na si Ate Juicy, guys. Si Ate Juicy na ang ano.
Uy, tara na mama sa car. Vlog muna tayo guys. Tapos na po ang pilgrimage. Kami ngayon ay pupunta na sa Sky Ranch. Sa Sky Ranch. Susunod na punta ko dun, kasama ko na jowa ko guys. Ayan, kasama sila sa ating YouTube. Nag-upload ako sa YouTube ko. Tagal ko nang walang upload ay. Simula na ako nagpopo. Nagpopo na lang.
Ay, na.
Ang aking kinabukasan
Maga, magagalit si Kulay sa iyo.
sa YouTube. Ayan na guys. Dito yung daan natin papunt pabalik ng ano, ng sasakyan natin guys.
Iwanan.
Ayan, dito tayo sa
Ilog.
Ayan, dito sa ka anong tawag dito, Tutoy?
Maliit na daan.
Kabundukan. Dito tayo sa kabundukan. Maraming ano, puno, puno. Puno-puno. Pang kasi ng cellphone pang vlog eh. Ang aking monopod pala, sayang. Ganda sana oh. Habang naglalakad.
Hindi naman, hindi na ako kayang umakyat sa bundok, kumare.
<laughs> Oh no.
Doon sa pakay. Ay, hindi ko kaya.